Kailangan mong magbigay ng abiso. Hello, Miss Monica. Grace, bakit ka nakasuot ng guwantes? Nasa paaralan tayo, hindi sa kalye. Nasaan ang iyong mga kamay? Oh, nagpasya kang magdala ng cake sa opisina? Hindi, hindi mo pwedeng gawin yan. Hindi ko ito ipinasa pagkatapos ng lahat. Tigil!
Ano ang kinukuha mo? Ha? Ano yan? Globo ba? Tingnan natin.
Tama yan, hindi ka makakatakas sa akin. Walang cake sa silid-aralan. Sige, pasensya.
Sige, tingnan natin. May iba pa bang magdadala?
Pagkain sa silid-aralan? Kaya kong gawin yan. Makakalusot ako sa kanya.
Anong nangyayari? Grace?
Hi, Miss Monica.
Sisibi Kudendoki. Mufiba Katie.
Napakagandang araw. Ano? Hindi, sobra na ito. Hindi ko pinapayagan ang mga ganitong matamis sa aking paaralan.
Sa wakas, gumana ito!
Kaya kong tumawid gamit ang cake. Oh, nahuli ko rin.
Bumalik si Grace na may
Hindi ko siya papapasukin sa silid-aralan. Hulihin mo ang sagot, miss.
Tumatalon sa akin ang aking bubu! Ang cake ko! Aray!
Tiyak na isang strike ito. Galing na tira. Grace, kung bumalik ka na may cake, tatawagan ko talaga ang mga magulang mo. Hayaan mong i-check ko. Wala kundi mga libro lamang. Mukhang naiintindihan ako ng 10 beses. Pwede kang pumasok sa silid-aralan. Magsisimula na ang mga aralin.
Salamat, King Monica. Oo, naniwala siya rito.
Nadala ko ang katamisan. Sasabihin ko na sa'yo ang lahat at ipapakita ko sa'yo. Napagpasyahan kong boring lang at hindi sapat ang magdala ng isang piraso. Hi, Lily! Nagdala ako ng malaking cake. Saan ko itinago ito? Well, ang bag ko ang cake. Magkakat ako ng isang piraso. Tingnan mo yan. Totoo ba?
Talaga bang naipasok mo ang cake? Diyos ko!
Oo, may ilang pagtatangkang hindi naging matagumpay, pero nagawa ko pa ring malampasan ng guro. Pero ngayon, meron akong cake na ito. Astig. Gusto ko itong tikman. Lily, tara na. Ang sarap. Ang galing. Bigyan mo ako, please. Siyempre, heto na. Salamat. Oh, ang sarap, ang galing, napakahusay at sobrang sarap. Line ko stars main sa'yo bago mapansin ni Miss Monica. Ang M&M's ay magpapasaya sa algebra. Ang sarap! Tara na sa klase. Huminto. Hindi ka pwedeng magdala ng candy o kahit anong pagkain sa klase. Pwede mong itapon ang lahat sa basurahan.
Iyan na ba lahat? Pero napakaraming M&M's dito. Hindi ko ibabalik. Grace, huwag kang magmatigas. Ibigay mo sa akin ang candy. Mapupunta ang lahat sa basurahan. Uh-huh. Ah! Pinatay natin ang ilaw. Oh, ito ang aking M&M's. Oh, hindi. Miss Monica, ang sama mo. Grace, magsisimula na ang klase anumang sandali ngayon. Bilisan mo. Sa wakas, nasaan na ang mga estudyante? Oh, Quentin, napakaganda ng costume mo. Magandang hapon, Miss Monica. Hello, hello. Sandali. Bakit mo suot ang sombrerong yan? Ano ang itinatago mo? Soda. Isauli mo, siguradong mapupunta yan sa candy bin. Ayokong makarinig ng kahit ano. Pumunta ka na sa silid-aralan ngayon at maghanda ka na. Ako ang unang tatawag sa'yo sa pisara. Magandang hapon, Miss Monica. Teka, susuriin kita para sa pagkain muna. Saan mo kaya itinatago ang candy? Ipakita mo sa akin ang iyong bag. Sige, heto na. Hindi akin yan. Oo, syempre. Sasabihin nila yan sa opisina ng principal. Kukumpiskahin ko lahat ng candy, lahat ay itatapon, at maaari kang pumunta na sa silid-aralan. Naglagay na ako ng maraming karatula, pero hindi sila nagmamalasakit. Ugh, mga batang yan. May pupunta pa bang iba sa klase? Mukhang wala. Ayos, makakain ko lahat ng mga candy. So na ang magiging pinakamagandang araw ng buhay ko.
Ang galing!
Lahat ng mahal ko ay akin at nandito. Malulunod ako sa tsokolate. Mas gusto kong umuwi at subukan ang lahat kaysa pumunta sa silid-aralan.
Miss Monica? Oh, oo. Pwede natin kunin ang mga candy. Oh, halika. Mga babae, halika. Manahimik lang kayo para hindi siya magising. Tara na.
Hindi na Miss Conchuing. Gusto ko yung hug sa mga kaklase ko. Ah, nandito si Miss Monica. Ah, Miss Monica, pwede na po ba akong pumasok sa klase? Tapos lang ang inspeksyon. May dala kang candy, aminin mo. Alam kong may mga tsokolate na nakatago sa mga bulsa mo. Kukunin ko na ang lahat ngayon. Halika na. Oo, nahulog. Magaling. Perpekto. Ngayon ay malinis ka na. Pwede ka nang pumasok sa klase.
Ang mga tsokolate ko.
Siguradong kukunin ni Miss Monica ang lahat. Kailangan kong makaisip ng ibang paraan. Oh, eksakto. Meron akong magandang ideya. Maaari akong gumawa ng makukulay na huba-buba na mga kuko. Magmumukhang totoo ito at malalampasan ni Miss Monica ito. Subukan natin sa mga kuko ko. Perpekto.
Tigil na ang pagtingin sa lahat ng iyong
Para sa sa ng
Fireball. Priya? Oh, Mering.
walang anuman.
May tinatago ka ba sa bibig mo? Wala naman. Suriin ko nga ng mabuti ang mga tainga mo.
Mukhang malinaw na ang lahat. Pwede ka nang umalis. Teka, ano ang mangyayari?
Sa iyong mga kuko, Lily?
Wala, bago manicure. Wow, ang galing. Kamakailan lang ako nagpabagong... Manicure mo ako! Halika na, Lily. Nandyan na ako. Oh, ang ganda ng kuko.
Wow, nakapagpuslit ako ng chewing gum. Grace, tignan mo ang bago kong manicure. Wow, ang ganda niyan. Oo, pero makikita mo, mga nakakain na kuko yan. Kaya ko pang...
Ano? Ano?
Paano nangyari ito? Oo, tama yon. Mga kuko sila nagawa sa chewing gum at hindi man lang napansin ni Miss Monica. Nakapasok ako sa silid-aralan ng ligtas dala ang mga candy. Oo, masarap. Hindi ako makapaniwala sa aking nakikita. Pakiramdam ko nagkasala ako. Grace, ayos ka lang ba? Sa bagay, kakainin ko ang aking merienda.
Nakakatawang video ito. Kailangan kong ipakita kay Quentin na tumatawa. Oh my God, astig.
Oh, oh, tingnan mo yan, haha. Sobrang nakakatawa.
Ah, nandiyan pa rin si Miss Monica sa opisina? Seryoso? Hindi, hindi ko kayang dumaan sa kanya na may tsokolate. Kailangan kong mag-isip ng paraan. Oo, may naisip ako. Itatago ko ang tsokolate bilang isang telepono. Kailangan mo lang i-print ang mga sticker na parang telepono at ibalot ang tsokolate sa mga sticker. Ganiyan lang. Sobra. Walang makakahula na may tsokolate dyan. Hindi ko rin mahuhulaan kung hindi ko alam ang puwersa. Tara, tingnan natin ang life hack ko. Itago natin ang totoong telepono dito. Pero pumunta tayo sa tsokolate. Hello! Oo, Mama. Ayos lang. Magandang hapon, Miss Monica. Tigil, ano yung dala mo? Kinakausap ko ang mama ko. Ah, okay.
Pwede kang pumunta.
Yehe! Gumana ito!
Hindi ako makapaniwala. Ah, saan nanggaling ang tunog na iyon? Jamie, may dalawa ka bang telepono? Sa tingin ko niloloko mo ako, Jamie. Ilabas mo kung ano ang nasa bulsa mo. Alam ko na ang tunay na telepono ay nariyan.
Oo. May dalawa akong telepono at tinatawagan ako ng mga nanay sa pareho.
Hindi, naintindihan ko ang lahat. Isa sa mga telepono ay tiyak na nakakain. Ibigay mo sa akin. Magkapareho ang hitsura nila. Pero ito ay talagang hindi, hindi ito tsokolate.
Hindi ito nakakatawa. Ang ngipin ko.
Sige.
Alam! Pwede ko bang kunin ang aking telepono? Salamat!
Ay, nakalimutan kong magtanghalian, kaya kumakain ako sa klase.
Nanayap balat malapit sa opisina?
Hindi. Si Miss Monica na naman.
Anong sinasabi mo, tsokolate? Hindi pwede, Grace. Sige, pasok ka na, Lily. Hindi, hindi ka rin pwede sa popcorn. Nako. Quentin, pupunta ka ba sa study or sa dining room?
Tiyak na hindi sa opisina.
Kailangan kong makaisip ng isang bagay.
Ah, tama. May naisip akong ideya. Itatago ko ang lahat ng pagkain ko sa aklat.
Sa wakas, nagamit din ang aklat ng matematika.
Kasya dito ang buong tanghalian ko ng perpekto. Aba, si Ginang Monica ay hindi man...
Tingnan mo ito.
Tama yun.
Ang talino ko talaga.
Papasok talaga ako sa klase. Oh, Lily, ibigay mo sa akin ang salamin. Hindi ko makita ang kahit ano. Ako ay
Tiyak na mukhang mas matalino sa salamin. Tumigil sa pagiging nerd.
magpapanggap akong Tigil! Ano ang kinukuha mo? Nakipagsastyros ng aklat sa matematika? Merong pagkakamali dito. Tama ka, Quentin. Upang maintindihan ang isang bagay, kailangan mong buksan ang aklat. Maaari kang pumasok sa klase.
Salamat, Miss Monica! Akala ko napansin niya. Huray, pumasa ako! Ngayon makakakain na ako ng maayos. Hindi ko na kailangan ng salamin. Gutom na gutom na ako. Sobrang gutom. Simulan natin sa mga nuggets. Amoy masarap talaga. Quentin, paano mo nadadala ang McDonald's? Gusto ko rin. Ang sarap. Tuwang-tuwa ako.
Diyos ko, Quentin. Paano mo nagawa yan? Isa kang alamat.
Tara! Mga kaibigan, pasok na. Nagawa ko. At ngayon, makakakain na tayong lahat ng masarap na pagkain.
Laging may stock ng paborito kong fantasota sa locker ko. Gustong-gusto ko ito, pero hindi niya ako pinapayagang ipasok ito sa silid-aralan. Oh, Lily, kamusta? Ang talinong batang patuloy na naghahangad ng kaalaman araw-araw. Ipinagmamalaki kita. Kaya kailangan kong maging seryoso. Oh, Grace, hello. Nagsimula akong mag-aral ng chemistry dito at talagang interesado ako. Alam mo ba kung ano ang mangyayari kapag pinaghalo ko itong tubo sa ibang sangkap? Kaya hindi ko pa alam. Sana posible itong gawin ng eksperimento sa bahay. Oh, tama. Pwede kong ibuhos ang soda sa mga test tube. Bakit ka natatawa ng ganyan? Ibigay mo sa akin. Salamat. Pwede ka nang umalis. Aw, akin ito. Super. Ngayon kailangan kong ibuhos lahat ng chemistry na ito sa pag-release ng mga test tube. Ugh, anong gulo. Anong pangit na bagay. Wow.
Hindi iyon ang ginawa ko.
Hindi alam ng
Oo. Anong nangyayari?
Hindi ba? Hindi rin mapapansin ni Miss Monica na ito ay regular na soda, tama ba? Ibubuhos ko lang lahat dito sa mga test tube. Mahusay. Iba't ibang mga lasa rin. Kamangha-mangha, magandang hapon, Ginang Monica. Kamusta, Grace? Interesado ka rin ba sa kimika? Kahanga-hanga. Magaling. Salamat. Pwede ba akong pumasok sa silid-aralan? Sandali lang, kailangan kong ipakita sa iyo ang isang bagay. Sumama ka sa akin. Maupo ka. Magugulat ka, pero mahilig din ako sa chemistry kahit nagurong pisika ako. Subukan nating ihalo ang ating mga sangkap. May alam akong isang ligtas na eksperimento. Kailangan nating kunin ang tubong ito, ibuhos dito. Ngayon, kunin mo ito dito at isa pa. Bakit hindi gumagana? Oh, isa pa, please.
Bigyan mo ako ng isang...
Huwag, Miss Monica, huwag! Pakiusap!
Oo, kunin natin ito. At ito ang ating reaksyon. Ah, ano? Ano yung bagay na yan? Ano yan? Bakit amoy soda? Ano yung ginawa mo, Grace? Kaya kong ipaliwanag. Iinumin ko na lang lahat at mangyayari ang reaksyon sa akin.
Ah, ano? Hindi yan malusog. Ah, nakakapagpaliit sa akin.
3, 2, 1. Binubuksan ko na! Ano, Pepper? Ano? Hindi!
Meron ba tayong tagapagsalita?
Ay, oo nga.
Oh, alam ko kung ano ang aking...
Hindi niya ginawa. Buksan mo! Ah, Subukan.
Una!
Hindi. Ano?
Ikaw ang mauna!
Hindi! Mga lalaki, kayo muna. Oh, hindi niya ginawa.
Ingat na kunin mo yan.
Sinabi kong kainin mo yan.
Ayoko ng maanghang na pagkain.
Hoy, kumakagat ka ba? Ano? Sandali.
Oh!
Pagkatapos ng lahat, para sa biro, putok! Nalulungkot ako.
Ito ay Snoop Top.
Alam ko.
Pero oras para sa...
Para sa'yo.
Pero kailangan ko! Oh, ikaw na!
Ibig sabihin nito, kailangan kong panoorin kung ano ang mangyayari. Sige, kakainin ko ito. Ano? Ginoo? Ano?
Oh, tao. Ako ay sobrang...
Nasa problema siya. Hintay!
Paano ka nagsasalita ng ganyan?
Ano? Literal na wala na ako? Sir? Kailangan nating maapula ito agad. Ayan na.
Talagang naniniwala ako sa mga tao.
Galaw na! We!
Kailangan ba nating hatiin ang oxygen at kailangan natin ng maraming tubig? Kaya swimming pool na! Hindi mo na kailangang magpasalamat!
Naniniwala ka sa mga tao.
Ang sarap sa pakiramdam.
Kamusta? Hoy!
Sige lang! Maglaan ka ng oras dahil ako ang nauuna. Wow, astig!
Maganda.
Hayaan mo ako! Gustong gusto ko ito! Ang kanyang genie!
Hoy!
Minuto, may kindi sa loob. Ibubuhos ko ito sa bibig ko. Sarap astig ang swerte mo makinig. Gusto mo bang magbahagi? Eh, hindi kailanman sakim. Okay, okay. Titingnan ko kung ano ang meron ako.
Ang tanga! Ang ganda! Naku!
Iyan ay kawili-wili. Halika rito. Aking mahal, irurub ko na ikaw ngayon. Anong? Ano? Ayos lang.
Uy,
Oh, Jimmy! Salamat sa'yo.
Nakikinig ako sa'yo, mahal kong ginang.
Gusto ko ng mga candy na ito! Marami nito!
Gagawin ito!
Nasaan siya? Teka lang!
Hello?
Woo! Umuulan!
Wow, ano? Ang dami niyan!
Kaya... Ang saya ko! Ang ganda lang! Teka! Wala na akong candy! Sige, bato, papel, gunting. Ha! Ako ang mauuna!
Tara na!
Tingnan natin kung ano ang meron ako! Aw! Mais lang! Sige, kakainin ko ang akin. Napakasarap! Mahilig ako sa tsokolate!
Patuloy lang.
Ang swerte niya! Salamat sa panonood! Ayos! Napakagaling yon. Sige kaibigan, ay siya nga pala, oras ko na. Oh, halika na. Hindi ko man lang makain. Mike, tulungan mo ako.
Hoy, tingnan mo. Oy, oy!
Sandali. Alam ko na. Kailangan nating takpan ito at alugin at panoorin ang mangyayari. Ngayon, buksan natin ito at handa na ang mais. Kailangan kainin ko ba siya ng hilaw? Kailangan kong mag-isip.
Papasabugin natin ito! Takpan natin! Kumapit ng mahigpit!
Saan ka pupunta?
Eh, kita daw ba maganda tayo?
Oh, bang! Ano yon? Panahon na para buksan. Oops. Oo, ganyan.
Ha! Ayan na! Meron tayong
Popcorn ngayon!
Hayaan mo akong tulungan ka. Oo, bon appetit.
Ako ang mauuna! Ano? Isang aso? Nakakatuwa! Gusto mo ba itong himasin? Oh, sweetie.
Ano?
Ano ang meron ako? Aso, tingnan mo. Hoy! Ang ganda! Ang cute!
Oh, ayos tayo.
Susubukan kita. Masarap! Ano? Nicole, hayaan mo akong tikman din. Hindi! Hindi! Akin ito! At talagang masarap. Sakim, maglaro tayo. Gusto mo ng buto?
Oo na.
Baka gusto mong maglaro ng bola?
Ay, tingnan mo.
Tingnan mo kung gaano kasaya ito.
Salamat.
Oh, wow! Naglalaro sila!
Pula o piraso ng hindi.
Makikipaglaro din ako sa aso ko. Gusto mo ng buto? Hindi masyadong maganda. Siguro plauta? Uy! Siguro isang mangkok na lang. O isang pato. Walang silbi.
Hindi! Hindi! Palabasin niyo kami!
Kakainin pa rin kita. Iyon ang tamang pagpili. Masarap! Kumakain ba siya ng aso?
Wow, mahusay na trabaho.
Ano? Oh, hindi. Ang sarap! Ano?
Diyos ko.
Tumakas ang aso ko! Isa, dalawa, tatlo, go! Ay, nakuha ko ulit ang nauna! Oh, camera! Ang astig! Kunan natin ang mga litrato!
Tungkol sa akin.
Ito ang bago kong pelikula.
Nicole, bulag na ako ngayon? Ang kulit mo!
Oh. P.
Hindi. Hoy! Sa tingin ko may ideya ako. Magpicture tayo. Oras na para makita siya. Oo. Kumuha ako ng litrato. Tingnan natin. Oh, siya. Ano? May halimaw. Ako iyon. Anong bangungot? Meron din akong kamera, pero hindi totoong kamera. Sandali lang. Pwede pala kainin. Napakasarap na pagkain.
Hindi ako makahinga.
Kamusta? Kamusta?
Ano? Yung ilaw na yon? Yari na sa tsokolate itong kutsilyo ngayon. Basagin natin ito. Mas madali kainin ang maliliit na piraso. Napakaswerte niya ulit. Bigyan mo ako ng kagat, please. Hindi, ako na ang kakain. Kung ganon, nanakawin ko itong kamera. Akin ito. Oh, bigyan mo man lang ako ng kahit isang piraso. Lahat ngayon ay parang tsokolate. Isang milagro ito.
Oy, subukan mo ang bola ng
Ikaw. Tara na! Ang sarap!